Na ano na siya.
Parang baby ko lang yung pag-kiss ko yan. Nagpunta ko kanina ka techram. Grabe naman tong ayaw pong ano eh. Pero ang lalaki, try nga muna natin. Pwede daw banggitin yung pangalan. V H. Ayan. Mamaya na yan, baka ano. Kasi ano lang, medyo sobra akong nahihiya sa ano. Pero gusto ko lang matuwa sila na suot to. Ano, ano. Laki! Parang ano, oh. Grabe. Hmm. Kasi hindi ko na sila naabutan eh. Tingnan ko lang. Hmm. Diyos ko po. Ang laki. Ito, mas ano to, no? Ito naman, N. Ah, yan, N na lang. Baka masyadong maano. Ang bibigat pa. Pero pupunta daw sila sa birthday.
Ah.
Hmm, para matuwa sila tita. Tingnan mo naman. Grabe. Oh. Smile ka na mo para...
Di po, di po ako nagsusuot ng ganito, tay.
<laughs> Oo. Hinubad niya ako, binigay ko kay nanay tsaka kanina. Pero gusto ko makita nila. Oh. Bagay mo naman ah.
Thank you po. Di po ako nagsusuot ng ganito.
Okay lang yan. Paminsan-minsan para si kuya mo, di ba, ayaw din niya. Pero gusto niya kasi matuwa yung mga nagbibigay. Oo. Para makita din ni Tita Ana itong mga binigay na dalawang bracelet sa'yo. Hmm. Kasi ano yan, kasiyahan kasi nila na yung pagmamahal nila nakikita nila. Hmm. Hmm. Ah. Tapos ito yung bago. Kay Tita Ana din pala to. Hmm.
May cross. Ito siguro pwede mong pang araw-araw na to, nak. Para ano, yan siguro wag.
Ah, masyado pong malaki ito.
Mm, gusto, pag ano lang, Uy, Steve, grabe.
Hindi na lang good.
Nakita mo na ba kanina tong mga binigay sa kanya?
Hindi pa po.
Oh, nagulat nga lang din ako kay Nanay Jack eh. Ito, yan. Pwede yan. Pang araw-araw ito. Ito hindi talaga pwede. Masyadong ano.
Masyado pong malaki.
Oo, masyadong malaki. Nakakatakot. Baka paglabas mo. <laughs> So, paglabas mo, nakasunod na pala, no, kuya? Oo.
Thank you po.
Ah, grabe, no?